Welcome sa explanation ng marketing plan na ito ng Alliance in Motion Global. In this presentation, we hope na ipakita sa inyo kung paanong ang aming system ay nagawang makatulong sa libo-libong mga ordinaryong tao na matupad ang kanilang mga pangarap at kung paanong marami sa kanila ay excited sa kanilang future dahil sa aming program. We are hoping na ikaw, tulad ng karamihan, ay magawang maintindihan ang vision and plan dahil ang makikita mo ngayon ay maaaring magbigay sa iyo ng isang magandang lifestyle. We believe that with your desire, kasama ang aming proven system, ay magagawang magtagumpay. Naniniwala kami na sa aming program, kasama ng buong tiwala mo sa iyong sarili, kakayanin mong maabot ang iyong inaasam sa buhay. Inaanyayahan ka naming makinig ng mabuti sa aming explanation kung paanong ang isang ordinaryong tao na papangalanan nating bilang Hazel ay na-encounter ang aming opportunity. Ngayon, ating batiin si Hazel. Hello, Hazel. Si Hazel ay isang ordinaryong employee na kumikita lamang ng sapat na income para sa kanyang mga pangangailangan. Pero siya ang tipo ng tao na open-minded sa mga opportunity para kumita ng extra or part-time dahil na-realize niya na ang kanyang mga pinapangarap tulad ng pagkakaroon ng magandang bahay, pagbibigay ng stable at comfortable na buhay para sa kanyang pamilya, pagkakaroon ng sariling sasakyan at pag-travel sa buong mundo ay mananatiling imposible at mailap hanggat hindi siya nagbabago ng direksyon at hindi niya nasusubukan na maghanap ng ibang opportunity. Pagod na rin siya sa kanyang present job at pagod na sa kitang paycheck to paycheck lamang. Thankfully, si Hazel ay na-invite ng isang distributor ng AIM Global na nag-introduce sa kanya ng napakagandang idea ng network marketing at ng power of leverage. Si Hazel ay nag-decide na maging isang independent distributor ng AIM Global at bumili ng global package sa kadahilan ng makakakuha ng malaking discount or retail profit na umaabot ng twenty-five to fifty percent. Magkakaroon din siya ng pagkakataon na gamitin ang mga products na kasama sa global package upang masimulan niyang ma-share sa kanyang mga kakilala at makapag-start na siyang mag-build ng kanyang network. Nag-decide siyang ilaan ang ilan sa kanyang mga natitirang time upang mag-build ng kanyang grupo habang itinutuloy niya ang kanyang full-time job. Siya ay lalong na-excite nang malaman niya na ang lahat ng kanyang kinakailangan na knowledge at skill sa business ay matututunan niya sa free training program ng AIM Global na nakadesign upang turuan ang mga tao na walang experience or background sa sales and marketing. Siya ay lalong na-motivate sa mga success stories ng mga distributors na iba't iba ang background at na kayang makuha ang kanilang mga pangarap at inaasam sa buhay sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa system ng Alliance in Motion Global.
Nalaman na rin ni Hazel na upang lumaki ang kanyang kinikita o income, maliban sa pagbebenta o pagre-retail ng mga products, kinakailangan niya na i-multiply o paramihin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-sponsor ng mga tao sa kanyang network. Talagang mas nakakasabik pa na isipin para kay Hazel na under the binary program, maaari siyang kumita sa dalawang paraan. Una ay ang direct referral bonus. Ibig sabihin, sa bawat tao o bagong distributor na ma-sponsor ni Hazel, maaari siyang kumita ng five hundred pesos at makakuha ng one thousand two hundred binary points. Pangalawa ay ang matched sales bonus. Dito, si Hazel ay maaaring bumuo ng dalawang sales force sa ilalim ng kanyang account. Ito ay ang left sales force at ang right sales force. Natutunan ni Hazel na upang kumita ang system na to, ang bawat level mula sa left sales force at bawat level sa kanyang right sales force ay kinakailangan na magkaroon ng one thousand two hundred binary points on each side na kung pagsasamahin ay makakabuo ng two thousand four hundred points. Dito, si Hazel ay madaling kikita ng matched sales bonus na one thousand five hundred pesos. Ito ay sa bawat pagsasamahing sales force points. Si Hazel ay lalong na-excite nang matutunan niya na kung sakaling magawa niyang ma-maximize ang sixteen matched sales per day, siya ay kikita ng potential gross income na twenty-four thousand pesos per day o katumbas ng five hundred thousand pesos per month. Na-realize niya na sa pamamagitan lamang ng power of duplication, kung lahat ng downlines niya ay masipag at makakapag-sign up lamang ng tig-dalawang recruits sa bawat buwan, siya ay posibleng kumita ng hindi bababa sa two million pesos per year. Ito ay lalong nakapag-motivate sa kanya upang masigasig na trabahuhin at palakihin ang kanyang network. At siya ay na-excite sa possibility na maaari niyang iwan ang kanyang dating trabaho na paycheck to paycheck at gawin ang AIM Global ng full-time habang ang kanyang income ay patuloy na lumalaki. Ngayon, ito na si Hazel matapos siyang mag-decide na bumili ng global package at masigasig na i-work out ang business at system. Ngayon, siya ay nakakatanggap ng twenty-five to fifty percent discount sa lahat ng products na kanyang gagamitin or ibebenta. Masaya niya ring pinapakinabangan ang direct referral bonus at ang matched sales bonus sa ilalim ng binary program na nagbibigay sa kanya ng potential income of at least five hundred thousand pesos a month. Ngayon, bilang isang global ambassador, si Hazel ay maaaring makasama sa iba't ibang exciting incentives at benefits tulad ng annual profit sharing. Napag-alaman din ni Hazel na siya ngayon ay maaaring mag-qualify at makakuha ng mga travel incentives na binibigay ng kumpanya. Ito ay ang all expenses paid travel sa iba't ibang magagandang lugar sa U S, Europe, at iba pang exciting na bansa at lugar sa Asia.
Sa wakas, ang kanyang pangarap na makapamasyal at maikot ang buong mundo ay natutupad na niya. At higit sa lahat ng mga great benefits at incentives na ipinamimigay ng kumpanya, ay maaari ring ipasa o ipamana ni Hazel ang kanyang negosyo sa kanyang mga anak at patuloy silang kikita sa network niya. Ito ay ang inheritance income. Ngayon, nakamit na ni Hazel ang kanyang matagal nang pinapangarap. Dahil sa kanyang business sa AIM Global, siya ngayon ay may total control sa kanyang buhay. May financial freedom para mabuhay ng mas maayos na lifestyle at mayroon ding time freedom para mag-enjoy kasama ang mga mahal niya sa buhay. Ngayon, think about it. Ikaw ang maaaring susunod na Hazel sa AIM Global. Ang kinakailangan mo lang ay ang buong tiwala sa iyong mga pangarap at kakayahan na ibigay ang lahat ng iyong makakaya upang maabot at makuha ang mga ito. Ang AIM Global ay nagawa ng makatulong sa libo-libong mga tao upang matupad ang kanilang mga pangarap. With our tested and proven system, kasama ang iyong pagiging open-minded, pagkakaroon ng belief and desire, sabay nating tuparin ang tagumpay at abutin ang iyong mga pangarap.